Hello mga sir, dahil uh, one hundred followers na tayo sa YouTube. At uh, ito, meron akong isinagawang uh, free change oil. At uh, meron din tayong kunting-kunting uh, salo-salong pagkain. At uh, syempre, uh, gagamitin natin langis dyan mga sir. Ito, dahil uh, scooter, gagamitin natin dyan. Yan, dahil uh, scooter, ito yung gagamitin natin mga sir. Greasing uh, Motosim oil. Yan yung gagamitin natin. Ayan, free change oil yan with free oil. At uh, dito rin, Castrol yung gagamitin natin. Yan, bago, bago yung tangke ah. one five five na ah. Yan, ito naman yung gagamitin natin, Castrol naman.
Mainit, baby, mainit, mainit.
Mainit yan, mainit yan. Wait mo ah.
Mainit, mainit, mainit.
Ayan. Free, uh, free service with free oil din, ganoon din sa sidecar mga sir. Yan, pasalamat yan mga sir kasi ano, uh, nabot natin yung one hundred.
Oh my God! Wow!
Yan, at uh, ayan, may konti-konti, may konti tayong salo-salo. Spaghetti. Yan, siyempre ito yung mga paninda natin mga sir. Ayan. Bando belt, nagbibigay ako ng warranty dyan. two months. Ang uh, warranty ko dyan. Pag naputol ng two months, ibalik mo lang dito mga sir at may warong yung warranty. At uh, pwede natin palitan. At ito yung mga paninda nating oil at uh, mags. Hanggang din sa pipe. Sa stock parts, sa stock, uh, sa mga stock parts naman natin mga sir, ay mayroon tayong paninda rin yan mga sir. Pre-order tayo. Ayan oh, sobrang labot ng oil. Sa sobrang tagal kung bago, bago mag-change oil. Kaya ayan, sakto-sakto yung pre-oil natin. Yan, tapos ito rin yung ano, change oil din natin. Yan, dahil scooter din to mga sir, ay uh, ito yung gamit natin, greasing. Yan, magandang oil. Yan, tapos na tayo mag-drain ng oil dito at sobrang itim yung kanyang uh, langis. Yan yung kanyang oil, oh, sobrang itim. Kaya yun ang gagamitin natin, greasing oil. Yan, sasalpak na natin yung greasing oil. Motosim natin na fully synthetic. Yan, halaga niyan mga sir, uh, three fifty. Yan, pero ililibre na natin dito. Dahil one liter yan, may matitirang two hundred milliliters. Dahil uh, si Honda Click mga sir ay uh, eight hundred milliliters lang yung nilalagay natin dyan. At uh, hindi rin pwedeng sumobra kasi pupunta sa airbox. Natin natin. Okay na to. Okay na.
Okay, tapos na tayo dito sa isa. At syempre, isiset natin yung kanyang uh, change oil sa panel para malaman natin ulit sa susunod na video natin to ay uh, makikita natin kung maitim na maitim ba or malapot na malapot, ganyan. Yan, set na natin sa one thousand five hundred. one five pa rin gagamitin natin dyan mga sir. Ayan, okay na yan, one five. Ayan. Di baling max tayo sa langis, wag lang max sa pisa dahil napakamahal ang pisa ng uh, mga motor natin. Yan, tapos na yan, tapos na yan. Yan, tapos na yung isa. At uh, abang-abang lang din tayo dun sa Maynila mga sir, sa pa-free natin. Ayan, kapag nakuha ko naman yung uh, silver play button, ayan, doon na natin i-unboxing sabay naman ng uh, pag free service natin. At uh, ayan, meron pa tayo isang i-change oil, kulay uh, puti na Honda Click version three rin. Ayan, gracing oil pa rin ang gagamitin natin dyan. Pero palamigin muna natin. Ito muna yung susunod natin i-change oil. Okay, ito naman yung sunod natin i lalagyan ng oil. Then na-drain na natin yung kanyang langis. Castor oil yung gamit natin dyan mga sir. Dahil uh, pang sidecar yung motor, hindi pwede yung greasing yung gagamitin natin. Hindi pwede. Kaya Castrol yung gagamitin natin. Yan ang nababagay sa mga ganitong motor. At uh, subok na subok naman na yung Castrol mga sir. At ayun, wave din. Sunod natin ang i-change oil. At uh, ito pa, isusunod din natin. Ayan. Ay, mga ano, uh, ginagawa natin. Dahil nagpa-pre-service tayo, pasalamat man lang sa one hundred K na followers, uh, subscriber pala. Dahil hindi pa natin nare-reach yung one hundred naman sa Facebook. Dahil uh, twenty-nine pa lang sa Facebook naman mga sir. Castor oil. Ayan, meron tayong handa rito. Ayan, sakto-sakto yung ano, cake.
Oh my God!
Hmm, sige na, kain na. <laughs> Ah. Ah, ito na isa naman. Bubuhos natin yung greasing oil natin na Motosync. Ayan, magandang langis to mga sir.
So, tansyam. Dara na eh. Okay, tapos na tayo rito. Diyan, gilid. Dito sa gilid lang yan. Dito, dito, dito lang yan, dito lang. Ito, ito lang, ito lang yan. Oh.
Dalabat lang ka na, William.
Dito lang, dito lang. Dito, dito. Ano yan, uh, dose yata. Yan, ganito yung motor ko dati mga sir. Mio Core. Kaso naibenta ko na yun after kong mga disgrasya. Na gumastos din ako ng uh, one hundred plus sa pagpapabakal. Yan. Tapos dito mga sir ay uh, gracing oil din ang gagamitin natin sa Yamaha. Yan, ito yung gagamitin natin. Gracing oil. Yan. Yan yung change oil natin. Ayan, mapapansin niyo yung mga motor nila rito mga sir. Sobrang itim ng langis. Ayan, tumagas na. Yan, dahil si Honda Wave ay hindi pwede yung gracing oil dyan. Kaya gagamitin natin dyan, Castrol naman na gold. Dahil di sidecar yung ano. Ay ano, uh, declutch pala. Hindi kasi pwede yung ano, yung pang scooter sa manual, semi-manual. Kasi gumagamit ng lining, dudulas yung lining niya. Kaya gagamitin natin dyan Castrol. Ayan, ito naman sasalin natin ng langis. Castrol naman yung gagamitin natin dyan. Dahil uh, gumagamit ng clutch at hindi pwede yung kuha natin. Available lang kasi natin na gracing oil ay uh, pang scooter. At hindi ito pwede yung ano, yung gracing oil, kaya Castrol. Ayan, habang nagpapa-change oil, ayan, may kainan tayo dyan mga sir. Ayan. Sa gulong natin, ayan, mayroon tayong Maxxis mga sir ha. Tara, tara. Sige. Ayan, gracing oil naman yung gagamitin natin dito. At isisit din natin doon sa panel niya. Same lang kanina yun doon sa ano, pinagawa natin. Kung paano mag-set. Ayan, magandang klaseng oil yan mga sir ha. Oh, gracing oil, baka naman. Ayan. Tapos gracing oil. Kasi totally mga sir, mabenta sa akin yung gracing oil mga sir. Kahit sa kabila kong shop, mabenta yan mga sir.
Okay, umandar na. Yan, smooth smooth yung kanyang andar. Yan, goods na. Naiset na rin natin. At uh, ito naman yung bubuhusan natin ng gracing oil naman. Yan, address natin dito mga sir, San Joaquin Norte, Agoo, La Union. Makikita mo yung ganyan signage. Tapos katap ang uh, katapat nito ay uh, McDo. Yan, McDo yan mga sir. Malapit na matapos. Next month ay mag-o-opening na rin yan. Ikargam lang. Oo. Ayan, tapos na rin yan. At uh, ito naman, kung ano yung ginamit natin dito kanina na oil, Castrol, ganoon din ang gagamitin din natin. Yan, pag sa probinsya, ganito yung mga, ano, mga service nila. May mga sidecar, yung uh, mga wave. Ayan, yan naman yung susunod natin. At uh, ito, bubuhusan natin ng gracing oil to mga sir. Ayan. Ayan, tapos na rin. Ayan. Habang ano, ayan, mayroon tayong anda. Kaya ayan, kainan tayo mga sir. Ayan, totally marami akong oil mga sir. Ayan. Kadami kong in-order mga sir. Dadalhin ko ng Maynila to mga sir. Kasi mabenta yan doon. At uh, kung ano yung ginawa ko rito na magpapa-free uh, change oil sa kalangis. Ayan, kung ano yung ginawa ko rito, ganoon din ang gagawin ko din sa kabila. Pero waiting ako doon sa silver button. Oh. Oh, ito naman, kadaming langis na, na lumabas oh. Kaya saktong-sakto yung free service natin with oil na free. Ito mga sir, dahil naubusan na tayo ng uh, gold para dito, ito yung gagamitin naman natin. eight hundred milliliters. At uh, pang uh, manual din yan. Manual saka yung kuan, semi-manual. Ito yung ano, yung uh, semi-manual. Pwede sa kanila yan. Parehas yan. Same din dito. Yan din ang gagamitin natin. Yeah. Mag-i-interview muna tayo. Ano, masarap ba? <laughs> Ayan ha. Ano masasabi niyo sa pa-free service natin? Masarap? Masarap? <laughs> Ayan, mahihiya nyo. Ayan, total, mga pamangkin ko yan mga sir. Ayan.
Hmm. Sobrang itim.
Karga namin.
Um, eight hundred lang naman yan.
Itawan din lamang na banot.
Yan. Ito yung signage natin mga sir. Ayan.
Banot din lamang na nang slow. Kailan dyan, oy? Babanta ka pa? Ay, wala yung drop.
Ayan, tricycle naman.
Ay, laban lang ay.
Hello? Oh, nakita ka na naman. Nakita, nakita ka na naman sa video. Naka dalawang motor ka na. <laughs> Sige, sige, okay lang yan. At uh, siyempre, dalawa yung motor mo eh. Yan, one five five naman mga sir, yung ating change oil. At uh, yan ang uh, gagamitin natin, Castrol oil. At yan din naman talaga. Totally yung mga ginagamit nila pagdating dito mga sir sa Agoo, La Union. Yan, at uh, nagpapasalamat ako kasi nga naabot ko nga yung one hundred na subscriber. At uh, hindi man ganun kadamihan yung pa-pre-oil natin. Kasi nga medyo uh, hindi pa ganun kalaki yung ating sinisweldo or kinikita mga sir. Kaya kuan. Pero malay nyo, pagka lumaki ng lumaki, ayan, baka sa susunod na, baka motor na yung ipaparapol natin sunod. At mga gulong naman na yung isusunod natin. Or pisa naman sa loob ng makina na wala ka nang gagastusin. Sana umabot, uh, umabot pa tayo ng uh, malaki-malaki. Hindi ko may inaangad yung one million. Basta umabot lang tayo, makatulong sa iba. Ayan, masaya na ako dyan mga sir. Ayan, ito naman yung susunod natin i-drain dahil si one five five ang sir, uh, size ng uh, nila twenty-four. Ayan, dito sa, sa side na to, mag-tatanggal uh, ng ano, drain bolt nila. Ayan, kain tayo mga sir. Ayan, susubo muna ako saglit. Uh, nakapagpa-change oil ka na. <laughs> Nakakain pa.
Oh my God!
<laughs> Yan, konting higpit lang yan, huwag masyado. Yan, para hindi kayo mahirapan sa susunod magtatanggal. Okay, buwis mo na. Pati yung laman, ay yung galon. Yan mga sir, yung Castrol na yan. Yan po talaga ang ginagamit nila dito sa mga sidecar nila. Yan, at uh, yan ang pinili nilang gamitin na oil. Kasi bukod sa maganda na, ay uh, mura pa. Yung mga langis na yan. Noon pa naman yan. Motor ko pa dati, two stroke. Yan na rin yung ginagamit namin dati. Kaya tapos na tayo sa isa. At ito naman yung isang isusunod nating bubuhusan ng Castrol oil. Igigilid natin kasi malalaking sakyan yung dumadaan. Kasi MacArthur Highway itong daan na to. Yan, McDo katapat natin. Saka Premium Bikes. Ah, okay. Okay, lagay mo na. Hmm, ayan na, nilagay na natin mga sir. Tapos, ito yung kakaibang nakita kong headlight mga sir. Oh. Ito. Hmm. Yan. Kakaibang headlight yan. Ayan, ito na yung last nating uh, pinre-change oil. At uh, ayan. Dito na nagtatapos yung pre-change oil natin mga sir. Ayan, maraming maraming salamat sa pumunta. Uh, di ba, Foreman? Ayan, maraming maraming salamat sa pumunta para mag-claim ng free change oil at maraming maraming salamat din sa ating uh, subscriber.